Hoy, hindi mo ako na-miss.
Ah, sakto lang.
Sakto lang.
Gagi, hindi mo ko pinasilip, sabi mo namimiss kita.
Bakit sakto lang?
Mapasilip ka ba?
Hoy, saan? Siyempre naman. Ready ready to eh.
Gagi, hindi ka nga nagpasilip eh.
Saan?
Saan?
Gusto mo ba?
Sa CR.
Gusto mo ba?
Ano inakyat ni Ma'am Judy?
Wala, na-miss lang kita. Hindi mo kasi ako pinapansin, no ka ba?
Gagi guys, kung patulan ko kayo.
Tagal ko nang nagre-request, hindi mo ako pinapansin.
Guys, kung patulan ko kayo lahat, baka nagbigti na ako ba? Oo.
Bakit?
Bakit? Dami nyo eh. Ah.
Ako naman yung ano, sa segue. Wala sila, wala akong kaaway ngayon, wala akong kaagaw.
Ah, talaga.
Oo naman.
Mm. Kung magkasama tayo, anong gusto mong gawin kasama ako?
Lalo na yung ano, kainin ka.
Okay. Hindi yung mga ano na, yung mga moment, mga happiness, yung kainan talaga ang gusto mo?
Oo naman. Siyempre, madaming gustong tumikim. Ako muna, huy. Tapos saka na yung moment.
Mhm. Ah, ganun ba? Mm.
Una muna yung ano, goal.
Saan ka ngayon, Judy?
Nueva Ecija nga.
Nueva Ecija.
Dami kasi, hindi mo na ako, ano.
Kasalanan mo yan, hindi ka nagpaparamdam.
Ha? Ay, thank you, may pa-heart.
Di ba?
Oh, di ba?
Oh, di ba?
May pa-heart.
Hindi ka naghahanap, Judy?
Hmm? Hindi nga. Focus.
Ano bang meron kay 2.0?
Pinag-aagawan ka nila.
Ano nga ang meron? Hindi ko maintindihan.
Hindi ko rin alam bakit anong meron sa'yo. Bakit ang cute mo lang.
Totoo yung sinasabi mo o nang titrip ka lang?
Mukha ba ako nagtitrip?
Ha?
Wala akong kaagaw ngayon.
Sige nga, buksan. Sige nga, buksan mo nga kung hindi ka nagtitrip nga.
Anong bubuksan?
Ano bang pwedeng buksan?
Buksan mo, papasukin ako. Ganun ba yun?
Ingit.
Oh, ano?
Ay, John Wick.
<laughs>
Lord, please lang, Lord. Gusto ko nang magbago.
Hoy!
Gusto ko nang magbagong buhay. Lord.
Hindi no. Maraming maasang babae sa'yo. Ba't ka mag ano? Ang daming gustong tumikim sa'yo.
Sana hindi kasalanan ang tumira. Oo. Para ilibre ko kayo lahat.
Mag, ano, magpaputok ba?
Oo. Ah. Mahal dito ang bala, ma'am.
True ba?
Hi, Miss Roxy. Oo.
Hmm.
Mm.
Okay lang. Wala akong kaagaw ngayon. <laughs> Ha ha ha. Solo ko.
<laughs>
Sorry.
Maraming ano, alam ko maraming kang manliligaw, Judy.
Ako? Ala.
Bakit hindi mo sila ini-entertain?
Ano? Focus nga ako sa goal ko. Sa'yo ba? Ano? Ano na?
Ang hirap na ano, ang hirap maging malandi, ang hirap din hindi maging malandi, no?
Speechless na?
Hindi ko alam kung saan ako lulugar. Maglandi ba ako, maging seryoso ako?
Hoy, yung ano, malandi ka naman talaga, ano ka ba?
Pinipigilan ko na nga eh.
Huwag mong pigilan.
Ibuka mo, dali, ipasok ko. Sige na. Sige na.
Yun.
Nagigigil ako sa'yo. Ano height mo? 5'5'2"?
5'8". Di ba?
5'8".
Sobrang dami nila sinasabi ko sa'yo, hindi mo na naaalala kung sino kami.
5'8" ka? Tumayo ka nga. Sige nga, tayo ka nga.
Ay, 5'6".
5'8".
Hindi ako.
5'8", sinungaling, di ba? Hindi lang lalaki sinungaling ngayon, pati babae sinungaling na.
Oy, yung mga lalaki talaga sinungaling.
5'8". Tignan mo nga yung ano mo, oh. 5'8" ba yan?
Pinagpapawisan mo ako. 5'6" nga ni. Mali ba? Mali bang magkamali? Grabe ko naman. Uy.
Ay.
Nagkamali na nga ako sa kanya eh. Sa'yo kaya tatama ako.
Tapos, okay, tatama ka sa akin pero masasaktan ka lang.
May tama ako. Ay, nagdilag tuloy. Uy.
Anong masasabi mo? Halimbawa kung si 2.0 hindi mo kilala tapos first time mo nanood sa live ko, ano yung masasabi mo kay 2.0?
Oh. Malandi.
Malandi. So, ibig sabihin nalalandian ka talaga sa akin. Ganun talaga.
<laughs>
Oo.
Oo, malandi.
Pero dahil matagal ka na dito sa live ko, anong masasabi mo kay 2.0?
Mm. Ano, mabait naman pala, pero minsan may attitude, ganun. Pag ayaw, ayaw talaga. Huy, honest lang ako. I talk frankly.
Aalis ka? Ano?
Honest.
Ah, honest.
Honest nga ni.
Oo.
Ikaw di ka honest.
Totoo naman. Kasi pangit kasi kapag ayaw mo tapos pilitin mo yung sarili mo, pangit yun.
Oo. May attitude ka.
Siyempre.
Mm.
Okay lang ba sa'yo na utos-utusan ka ng ibang tao kahit alam mong hindi mo gusto?
Uy, kailan ka inutusan? Ikaw nga yung ano.
Hindi ba? Hindi naman siya directly inuutusan ka. I mean, halimbawa, live ko to tapos gusto nila yung masunod. Okay lang ba yun?
Ah, hindi naman. Sige lang.
For me, it's not good. Siyempre ako, ang inano ko dito, yung, ang ano ba, yun na yun?
May pinagpapawisan ako. Ah, sige. <laughs> Kaya mo yan.
Consistency, kumbaga.
Ah, oy!
Oo.
Napa-English.
'Di ba? Kasi para din naman sa viewers yun eh.
Oo.
Pangit pag hindi nag-open cam, pangit pag maingay, 'di ba? Pangit kapag hindi nagpapakita, 'di ba? Dapat maging consistent tayo kasi para pag nakita ka ng viewers, presentable ka ba?
Mm. Mm. Tama.
Ugay kamay, nag-background.
Oo na.
Pinayos ko yung background ko.
Oo na, MMK na yan.
Bumili ako ng setup. Bumili ako ng lights. Tapos pag mag-join, nakahiga, nakaganon. 'Di ba? Okay lang sana kung nakahiga siya kung magkasama kami. 'Di ba? Kahit patay ilaw, okay lang. Oh, off lights.
Grabe. Mm.
'Di ba? Kahit madilim, ako na bahala kumapa.
Mm.
Ako, ko.
<clears throat>
Ah.
Uy, ayoko ng off-light.
Ayaw mo ng off lights? Bakit maputi ba yan?
Yung, syempre naman.
Be sure ka lang ha. Mamaya nga, pasilip nga.
Pink, pink. Pink, pink.
Pink, pink ah. Pag may maabo-abo dyan mamaya, tignan mo.
Huy! Ano abo?
Uy.
Ano, nagluto?
<laughs> Yung gilid.
May abo? Wala.
Ah, sure ka? Pink yan?
Yeah.
Ah, baka nilipstikan. <laughs>
<laughs> Parang ganito.
Ay, grabe naman. Pink, guys. 'Di ba?
Hmm.
Oo. Ano bang gusto mo? Sa loob o sa labas?
Yung sa labas.
Ay, ayaw mo sa loob?
Ayoko. Delikado pag pinasok.
Ah.
Pag sa loob.
Gagay, huwag ka sa labas. Mainit dun.
Mainit. Dapat yung ano, may aircon, ganun.
Oh, syempre sa labas. Labas ng bahay.
Oh, uy!
Aircon na sa labas ng bahay?
Grabe. Sa labas, ano, nature lang, ganun.
Ah. Ah, nature.
Nature lang. Nature lover kasi ako.
Magtanga-tangahan kami dito, guys. Hmm. Ma'am, ano gusto mo? Sa taas o sa baba?
Baba, ano ka ba? Andun yung ano, yung kayamanan.
Ay, tamad. Tamad. Wala ka palang Ang lakas ng amats mo.
Ba't kailangan sa taas?
Ang lakas ng amats mo. Tagahiga ka lang pala.
Lakas ng pawis ko. Hangover lang to, oy.
Hmm.
Puro ako kasi inom sa live, ganun.
Ah.
Tagay. Gin.
Sige. Thank you ah. Thank you sa pag-akyat. Maraming salamat. Okay. Ingat ka man kung nasaan ka man ngayon.
Bye!
Sige.
Uy, wag kang malandi ah.